Paglalakbay ng Misteryo, Ang Mahiwagang Biyahe ng Prinsipe, Part two, Episode four. Sa Chudamani Viharam sa Nagapattinam, isang magandang umaga ang bumungad kay Arunmozhi nang siya'y magising mula sa kanyang pagtulog. Kaagad niyang nakita ang kanyang kapatid na babae, si Kundavai. Lumaki ako kasama ang dalawang mandirigmang prinsipe, pahayag ni Kundavai sa kanyang kapatid, hindi dapat akong umiyak, kaya patawarin mo ako, nang ako ay wala. Nag-iisip si Arunmozhi habang tinatanong si Kundavai, natagpuan mo na ba ang iyong sarili sa isang binata, kapatid kong babae? Sa pagtugon ni Kundavai, biglang nahinto at sinabi, sinabi ba ni Vandiyathevan? Sino siya? Tanong ni Arunmozhi. Huwag kang magbiro, mariing sagot ni Kundavai, sinabi sa akin ni Vandiyathevan, kaya siya yun. Nagpasya si Arunmozhi na hayaan na lamang ang mga pangyayari habang nagpapaliwanag si Kundavai, isang bingi ang nagligtas sa iyo mula sa pagkalunod, sino siya, Arunmozhi? Naalala ni Arunmozhi ang mukha ng babae na nagligtas sa kanya, si Nandini. Ito ay hindi lamang ang unang pagkakataon na niligtas niya ang aking buhay, niligtas din niya ako noong nahulog ako sa Ilog Kaveri, kamukha siya ni Nandini, ngunit may mahabang buhok siya na kulay abo, paliwanag ni Arunmozhi. Nagulat si Kundavai sa kanyang nalaman at nagtanong, pero paano, paano nangyari ito, bakit niya isinagawa ang pagligtas sa iyong buhay, parang isang mapagkalingang ina? Sa magandang pagkakataon, sa oras ding iyon ay dumating si Prinsipe Aditha kasama si Nambi, na tila isang monghe sa kanyang kasuotan. Agad na kinilala ni Vandiyathevan si Nambi at hindi nag-atubiling tanungin ito, "Hoy, buhok na bunot, saan ka pupunta?" Sa pagtugon ni Nambi na kung paano siya nakilala, nagpaliwanag si Vandiyathevan, ang amoy ng inihaw na tabagak ang nagturo sa iyo, bakit ka narito? Ang usapan ay nagpatuloy sa pagitan ni Nambi at Vandiyathevan, na nagdulot ng kasunduan na magkita-kita ang tatlong magkakapatid sa iisang lugar. Sa labis na kasiyahan ng pagkikita ni Prinsipe Aditha at kanyang dalawang kapatid, mahigpit niya silang niyakap at sinabi kay Arunmozhi, halos mamatay na ako sa pagkalungkot, ngayon ang pakiramdam ko'y isinilang muli, hindi ko maintindihan ang mundong ito nang wala ka, halos nawalan na ako ng bait. Sa pagtugon ni Arunmozhi, sinabi niya, akala mo ba iiwan kita ng ganoon kadali, balak ko pang magdulot ng maraming problema sa'yo. Ngunit sa kabila ng lahat, sinabi ni Aditha kay Arunmozhi, magpagaling ka muna, alam niyang hindi siya pwedeng magtagal sa lugar na yon, kailangan niyang umalis agad bago siya sundan at malaman na naroroon siya. Sa payo ni Kundavai kay Aditha, sinabi niya, kapatid, alam kong pupunta ka sa Kadambar, ngunit huwag kang pumunta doon. Tinugon ni Aditha, sige. Sinabi ni Kundavai, itatanong natin na pumunta sa Thanjavur. Sagot ni Aditha, maaring, hindi na ako pupunta.
Nagtanong si Kundavai, pupunta ka roon upang makipagtagpo kay Nandini, bakit mo kailangang makita siya? Sinagot ni Aditha, kailangan kong malaman kung ano ang gusto niyang mangyari mula sa akin, maaari niyang kunin ang lahat ng meron sa akin. Sa payo ni Arunmozhi, sinabi niya, kapatid, huwag kang makipag-usap sa kanya kung ikaw ay galit pa rin, hayaan mong ako ang makipag-usap sa kanila. Sinabi ni Aditha, hindi na kailangan ninyong dalawa na protektahan ako, lahat ng ito ay nagsimula dahil sa akin, kaya ako mismo ang dapat magtapos nito. Habang nag-uusap sina Arunmozhi at Aditha, lumabas si Kundavai at tinawag si Vandiyathevan at isinama sa loob. Natuwa si Aditha nang makita si Vandiyathevan at sinabi, Valavarayan, long time no see but now see now, magkano ka kung dumating? Binati siya ni Vandiyathevan ng prinsipe. Sinabi ni Aditha, matagal na simula noong huli kitang nakita. Sagot ni Vandiyathevan, kumusta, aking prinsipe? Tinapik siya ni Aditha sa balikat at binati na, nakamit mo na ang iyong tungkulin, kaibigan, ngayon ay aaminin ko na ang Vannar Clan ay may mga matapang na mandirigma. Nagpasalamat si Vandiyathevan sa prinsipe. Sa pag-uusap, ibinahagi ni Vandiyathevan ang kanyang nalaman tungkol sa mga rebelde ng Pandyan na may balak patayin ang tatlong tigre ng Chola sa susunod na buwan, araw ng Lapay Bantik Festival sa ilalim ng gabay ni Nandini, kaya si Aditha ay inanyayahan sa Kadambur. Nang marinig ito ni Aditha, ipinahayag niya na bumalik si Kundavai sa Thanjavur at siguraduhin may buong proteksyon siya, at iniutos niya kay Vandiyathevan na kapag gumaling na ang kalusugan ni Arunmozhi, responsibilidad niya na dalhin ito sa Thanjavur. Bago umalis si Aditha, sinabihan siya ni Vandiyathevan na samahan siya sa Kadambur upang siya ang mag-aasikaso kay Nandini at harapin ang mga kaaway. Ngunit nagtanong si Aditha kung para sa kanya ba ang proteksyon o para kay Nandini. Ipinahayag ni Aditha na hindi papayagan si Vandiyathevan na sumama sa kanya. Tumugon si Vandiyathevan na tungkulin niya ang protektahan si Aditha. Ngunit tinanggihan ito at sinabi na kung hindi susundin ang kanyang mga utos, hindi siya mananagot sa anumang mangyayari kay Vandiyathevan. Sa pagdating ni Aditha sa Kadambur, siya ay masaya at mainit na tinanggap sa palasyo. Isinigaw ng mga tao ang pagdating ng Prinsipe Aditha Karikalan na nagtagumpay laban sa mga kaaway. Ang presensya ng prinsipe ay nagbigay ng karangalan sa Kadambur, ngunit agad na isinara ang pintuan ng palasyo. Nagtaka si Aditha kung bakit nagmamadali ang pagkakasara ng pintuan at kung plano ba nilang ikulong siya. Ipinaliwanag ni Chieftain Procolo na ang kuta ay hindi sapat ang laki para sa lahat ng sundalo ng prinsipe. Agad na napansin ni Aditha ang kanyang kaibigan na si Parthibendran Pallavan at nagtanong kung nagbago na ito ng panig.
Sinagot ng kaibigan na palaging nasa panig niya at hindi alam kung kanino siya dapat. Ipinahayag ni Aditha na mabilis magpalit ng panig ang mga tao at pagkatapos ay magsisimula na silang magplano, at pagkatapos ay binati niya ang kanyang tiyuhin na si Pazhuvettarayar, ngunit natahimik siya nang makita si Nandini na paparating. Nang makita siya ni Nandini, naalala ni Nandini ang kanilang nakaraan ni Aditha noong sila ay nagsimulang magmahalan at ang pangako nila na magpakasal. Matapos ang alaala, kinumusta ni Aditha ang kanyang tiyuhin si Pazhuvettarayar at nagtanong kung paano dinala nito si Nandini sa Kadambar. Ipinahayag ni Pazhuvettarayar na sumakay sila sa elepante at nakita ito ng lahat. Sinabi ni Aditha na iyon ang tamang paraan na dapat sundin at may espiya na nagbabala sa kanya tungkol sa kumplot laban sa kanya. Nagsabi si Procolo na tila nahahadlangan ang pag-iisip ni Aditha ng paghihinala. Ipinakilala ni Aditha si Panginoon ng Pazuver at nagtanong kung magagawa ba niya ang masama sa mga Chola. Walang sagot si Pazhuvettarayar at patuloy si Aditha sa pagsasalita. Tinanong niya kung nasaan ang iba pang pinuno at hinayaan silang dumating para magplano. Sinabi niya na mahal niya ang mga kumplot. Walang sumagot at habang tahimik, naalala ni Nandini ang kanyang sakit at lungkot noong siya ay pinalayas upang ilayo kay Aditha. Si Arunmozhi ay kasalukuyang nasa loob ng isang monasteryo kasama ang isa sa mga pangunahing monghe. Habang ginagawa sa kanya ng monghe ang isang santiguar, biglang may mga taong gustong pumasok sa monasteryo at nagtatanong kung sino ang kanilang tinatago sa loob. Bakit ayaw silang papasukin? Isang babae ang nakasilip kay Arunmozhi at nagtaka, nagtanong kung si Prinsipe Arunmozhi Varman ba yun, at agad na isinigaw sa labas na mabuhay si Prinsipe Arunmozhi. Ikinulong nila ang prinsipe, ikinulong ng mga monghe si Arunmozhi. Nang marinig ni Arunmozhi ang mga nangyayari at ang mga sigaw sa labas, sinabi niya na hindi dapat madamay ang reputasyon ng monasteryo dahil sa kanya kaya't agad siyang umalis. Si Vandiyathevan naman ay ibinahagi kay Arunmozhi na nakita niya ang mga rebelde ng Pandyan na nagtatago at may balak na patayin si Arunmozhi, kaya't binalaan siya na huwag lumabas. Sumingit si Nambi sa pagsasalita na pwedeng tumakas si Arunmozhi sa pamamagitan ng kanal patungo sa Anay Mangalam at Pazhayarai. Ngunit tumugon si Arunmozhi na hindi niya plano ang magtago at lukohin ang kanyang mga tao, at nagpahayag na ang mga pinuno na hindi nagtitiwala sa kanilang nasasakupan ay hindi magiging mabuting pinuno. Lumabas si Arunmozhi sa terrace at dumungaw sa mga tao. Sinabi niya na narito si Ponniyin Selvan, naghahanap siya ng kanlungan sa monasteryo at ginamot siya ng mga monghe. Nagsigawan ang mga tao ng mabuhay si Ponniyin Selvan. Pinatahimik ni Arunmozhi ang mga tao at nagpatuloy sa pagsasalita. Sinabi niya na kailangan na niyang bumalik sa Thanjavur pero babalik din siya agad. Ipinag-utos niya sa mga tao na ayusin ang pinsalang naidulot sa monasteryo at bumalik sa kanilang tahanan kapag nakakuha na sila ng mga pagpapala ng mga monghe, ayon sa kanyang utos.
Isang babae ang sumagot, na tulad ng utos ng prinsipe, dapat manatili si Arunmozhi at tanggapin ang pagkamapagpatuloy ng mga mahihirap. Hinihiling nila na manatili ang prinsipe ng isa pang araw, at sumang-ayon si Arunmozhi. Hiniling ng pangunahing monghe kay Arunmozhi na manatili siya buong isang buwan kinabukasan, at ipinahayag na makibahagi sa kanilang mga panalangin at humingi ng mga pagpapala sa Buddha. Sinabi ni Vandiyathevan kay Arunmozhi na huwag tanggapin ang kanilang kahilingan, subalit hindi siya pinagbigyan ni Arunmozhi.